Sa karagdagan pa ring mga balita, mahigit isang daang libo na mga korporasyon ang sinuspinde ng Securities and Exchange Commission dahil sa hindi paghain ng reportorial requirements nito. Ayon sa naturang ahensya na kanilang sinuspinde ang Certificates of Incorporation ng one hundred thousand, uh, one hundred seventeen thousand eight hundred eighty-five na corporations dahil sa loob ng limang taon ay hindi sila naghain ng mga reportorial requirements. Binigyan ng mga ito ng uh, tatlumpung araw na gawa ng mga remedyo na naayon sa ipinatutupad ng komisyon. Nakasaad sa revised uh, Corporation Code na matapos ang notice at hearing ay ilalagay sa delinquent status ang nasabing korporasyon. Noong buwan ng Marso na nakaraang taon ay inilunsad ng Securities and Exchange Commission ang amnesty program sa mga na naglalayon na mapaganda pa itong compliance at mabawasan ng babayaran o babayaran nilang penalty dahil yan sa late at hindi uh, paghahain ng General Information Sheet.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!